Ano?
Sobrang tibay naman na.
Ha?
Sobrang tibay na.
Matibay talaga yan.
Apat-apat na tornilyo.
Tatandaan mo, dito nakalagay yung basurahan dati.
Oo. Oo, oo nga.
Ito, sinakop na natin ito yung lugar na to eh.
Ayan, maganda yung ginawa mo. Hindi mo na binakuran yung puno. Para naman free na siya.
Oo. Tibay yan, mama. Ilang taon kaya ito bago masira?
<laughs> Maybe twenty years.
Ah, mama?
Baka twenty years. Sobrang tibay ang gawa niya. Tig apat-apat na tornilyo.
Pwede sa kahoy yan eh.
Ha?
Pwede sa kahoy.
Ito two thousand twenty niya to ginawa eh. COVID times. Ayan. May bakod na uli kami.